Hello, hello, hello mga kasolo. Welcome to my channel, Solo Parent Vlogs. Kitchen in the balcony. <laughs> Kita nyo mga kasolo. Dito kami sa syudad. Oh. Para-paraan para mabuhay tayo. Ha? Kitchen in the balcony. <laughs> See? Dito tayo sa syudad, mga kasolo. Dito ako nagluluto ng isda para walang amoy. Charan! May ulam na naman tayo mga kasolo. Kita nyo ang kitchen ko. Pag Pilipino ka, dapat maparaan ka. Yan. Kahit nasa syudad ka mga kasolo. Pag Pilipino ka, dapat matalino ka. Kasi pag naghina-hina ka, nganga ka. Ayan mga kasolo, nasa syudad ako. Kasi karamihan ng amo ayaw ng amoy ng isda. Kaya ito, may ano ako dito, kitchen. Kitchen in the balcony. <laughs> See? Yan ang sinasabi. Kahit saan mo dalhin ang Pilipino, oh, hindi patatalo. Oh, di ba? Yalla masalam, may ulam na naman tayo. May ulam na tayo mga kasolo. <laughs> Niluto ko doon sa balcony. I have kitchen in the balcony. Alam niyo yung pangprito ko.
Alam niyo mga kasolo, mantika ng ano ito, ng karuf <laughs> ng tupa na ginagamit. Yan, kaya nagluto ako nito. Ayan. Kasi pangsahog ko doon sa ano, pangsahog ko sa munggo. Diba? Sasahog ko ito sa munggo, itong tostado. Charan. Oh, ito yung purpose ko sa prito. Oh, kaya nagprito kami pang ano, pangsahog sa munggo. Oh, diba? Kung Pilipino ka, maparaan ka at matalino. Walang gata. Ginamit namin cooking cream. <laughs> Oh, di ba? Charan, may ulam na naman.